Ngano man nga ang kalawat sa simbahang katoliko wala may bino. Ostia Raman. Kalawat simbahang katoliko wala bino. Ostia Raman. Na may bino. Pero, ang gidawat sa mga matuon, ang lawas sa la, dugo sa bino. Kaya kanang bino, dugo na sa bino. Kung oh. matong lawas ng gino. Pero humang sa konsekwisyon, kanang lawas at ginoo Nangi nang lawas nga buhi, na na liha daan ang dugo. Mo nang sa diyang gidawat lawas ang dugo, ang tibok ang ni Kristo, ang ilag yung gidawat, ang atong gidawat, sa diyang abisan oh yung karis sa uh, kanang o ay lakit ng bino. Kaya sumala sa bala ang kasulatan, bilal asa luha, yun ang pagkadawat o tibok ng Kristo, yung gidawat. Yung anong antab ninyo, anak, kalawat, diba? Sa Biblia, bala ang panihapon na siya. Hmm. Dahil yun sa sila, Santa Sena. Hmm. Kay Santa Sena, bala hmm. ang panihapon. Kay panihapon, ano doon na may kalawa to gadlawan? Well, anong gingon mong, uh, Santa Sena, anong gingon panihapon, itukod ni ginoon sa Kristo ang sakramento sa pag uh, Santos ng Misa, Itong last supper, katapusang panihapon. Pero ang pagsaulog niya nas mga apostolis na nas malakyas kapitulo uh, 2 versikulo 5 ngagikan pag pag sa pagsubang hantos pagsalop sa adlaw. Una nga doon ay punta, hapon. Kaya sa pagsaulog sa santos ng misa, mauna siya ang equivalent sa sakripisyo ni Ginoong Sokristo dito sa Calvario sa cross. Ang kalainan lang kaya ang paglupan ni Ginoong dito sa cross o sa kapaghalad ni Rubuon. Pero dia sa santos ng misa, ang epekto man nagsama ra pero sana siya kahalad nga dili buon muna nga kung sa ulogan mo siya buntag udto hapon sa simbahan katoliko nagdayeg og na, na napasidunggan pagayo ang Ginoo mo na eh, ni propeta Malakias sa Malakias kapitulo 2 Versikulo 5 Kanya, sa ato pa ang mga apostol ni gamit sulat ni Malakias kay buntag udto paniapon unsa man day sina di ba kung na paniapon ano sa Santisina, termino mo nang igamit sa nagpasa sa Biblia. Pero ang pagtunol na nagyok sa simbahan katoliko, gigal sa pulpit sa Biblia. Yun sana niya pagtuman, kung nilang itag na, dito na kinanulan ng ginagin mo ang Daig kong siya, ikas pagsubang, hanggas pagsalok sa adlaw. Saan mo napaghimo sa gabi, i-regive ka mag... Kwan, maghimo na, dili ka sa tuman. Muna nga, Asimba ang katoliko, katulad nung siya sa mulaang kasalatan, kaya mamunay ka sa kino, iyan lang yung isunod. katong mga pundo ko, ang na, surin na lang, kaya sila may napakyas. Kung sila ang napakyas, di ba sila nagbantay bala ang panihapon? Kung panihapon, nabadi manihapon at lawan buhaton? Tinuron lang yung pagpagkasulti, bro. Hindi, hindi, tinuron. Nagbantay sa bala ang panihapon na sila. kay sa niyang itukod, naging ginawa sa, si ang Santos ng Misaube ng Matawana. Parangalitan ka ng... berita. Masa ah, masih langsung tahun 1844. Masa gitu pun ini Kristo, Santos, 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 Mau nak kay sila awat awat man sila kay malah pasal kanang di Kristo. Kung kamu magbuhat ni ini, ini gisolok aku kama nang pagbalik. Muna ilang gibuat nila. Nang ang panguta na kaganina kay balang panihapon, nabaday panihapon ng adlawan buhaton. Bala ang panihapon ang pagtukod. Itukod ni Ginoong ang Santos ng Eucharistia last sapir. Pero wala naman yung na, ano naging adlawan? Ay muna, tukod ili. Ang usap na nga magtanong o binhe, pwede mo tanong siya puntag sa'yo, pwede mo tanong siya hapon. Pero wala naman kung sabot hapon nag siya pwede nga mo tanong. Pwede siya mo tanong siya ng ang gitanon ang Santos si ng Eucharistia sa Ginoong Kristo tanong kasi may nagtukot. Ang simbahan katoliko ng anak. Naya kaya kaya ang panagda nga ikas pagsubang sa adlaw hantos pagsalupan. Ano nilig sa matuod ng simbahan? ang ay simbagod to? Ay simbagbuntag? Ay simbaghapon? Oh, so nga yung mga malakyan. sa panahong kristyanos. Doon na ba tayo mabasa nga ang mga apostoles ng saulog sa balang panihapon o gadlawan? Nah, buhat. Buhat dos adlawan, bahasa tu adlawan saya yang buat. Kasih nah, sayang, jadi lah dia. Kasih sayang, bahasa ni mau Anak saulog sila usahai udo, usahai kadlawan. Ugal ni susulat penasihat ini, os matu pina Naku ang mga Kristianos, kami awit sila sa lawiton pagdai kan Kristo sa kadlawan dapok. Oh, satu pahang ngah. Anak sa, nga, sa mana nasulat nang sulat penasihat ini Early, sa panahon sa early Christian. Tapos nga ang simbahan, yung ng kalisayan, sa sila bumtag sa daon. So, muna nga dito matingala kay mga ko' itinood ng simbahan na naghatag o katumanan sa umasay na sulat sa sulatan. Pero katupundok na tinukurog tao, Magnusul sila pagsabot. Ano? unang matingala sila. Unang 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 ko na sa'yo. Pero sila, pinay na sa'yo. <coughs> okay. Kay, bulang ang panihapon, video mo rin buhaton kan anong adlaw sa to pa pidi sa tawo nagbala well, ang pamahaw Will, ang diskutan na ang bi saktog yung nala na na santos nga misa so ang pulong misa ikan sa nga masa niya anong santos tungon kay sa ulugan mo na sa pagdawat sa mga tao sa lawas udugo ni kinang Kristo na mao na nga ang sakto <laughs> nga lang na santos Misa. Pero kung magpabilang gima na Santa Sina, ang naraman po na sa tumay nga, mga bumarang dali gina kasina, Sina. Pag katuliko, Santo sa Misa gina niya.